Akala ko totoo siyang kaibigan, pero lahat ng sekreto ko, ginamit niya laban sa akin. Hindi ko agad nakita, pero isa pala siyang manipulative na tao. What's up mga bro? Welcome sa video kung saan pag-uusapan natin ang mga kwento ng buhay, ng damdamin at ng dark psychology sa likod ng bawat kilos ng tao. Ngayong episode, may kwento akong siguradong maraming makaka-relate. Ang kaibigan na akala mo kakampi mo, pero unti-unting sisirain ka pala. Ito ang kwento ng isang taong naloko, ginamit at pinaglalaruan ng taong pinagkatiwalaan niya. Isang kwento ng dark psychology, emotional manipulation, at pagkakawala ng tiwala. Makinig ka ng mabuti, baka isa sa mga tao sa paligid mo, ginagawa na pala ito sa'yo. Lahat nagsimula noong college ako, bagong environment, bagong buhay. At tulad ng karamihan, hinanap ko rin ang magiging safe space ko. Doon ko siya nakilala, si Rica. Mabait, laging handang makinig. At higit sa lahat, lagi niya akong pinupuri. Ang galing mo talaga magsalita. Buti ka pa, parang ang dali sa'yo ng lahat. Alam mo, ikaw lang talaga yung nakakaintindi sa akin. Noong una, naisip ko, wow, ang swerte ko. May isang kaibigan na tunay at totoo. Pero hindi ko alam, umpisa pa lang pala yon ng pagkakabihag niya sa akin. Habang lumilipas ang mga buwan, mas lalo akong napapalapit kay Rica. Lahat ng problema ko, sinasabi ko sa kanya. Lahat ng insecurities ko, siya lang ang nakakaalam. At sa tuwing down ako, nandyan siya. Pero may kapalit, kapag siya naman ang may problema, ako dapat ang unang reresponde. Kapag hindi ako available, magtatampo siya. Okay lang, hindi mo naman ako priority. Hayaan mo na lang ako. Sanay naman akong wala, mas importante naman sila kaysa sa akin, di ba? At bilang kaibigan, syempre, makokonsensya ka. Hindi ko agad nakita, pero unti-unti na pala akong minamanipula. Kapag may bagong kaibigan ako, parang may selos siya. Kapag hindi ko siya inuuna, guilt-tripping agad ang sagot. Minsan, sabay kaming nag-apply sa isang organization. Nakuha ako, siya hindi. Nagulat na lang ako sa message niya. Sana masaya ka sa bagong mundo mo. Ako, dito lang, sa wala, nakakagulat. Pero grabe ang tama, na feel ko na parang ako ang may kasalanan. At dahil doon, lalo akong napalapit sa kanya, mas naging dependent, at siya, mas naging dominante. Hindi siya nagsisigaw, hindi siya nananakit, pero ang konsensya ko, ginugulo niya araw-araw. Unti-unti, napansin ng ibang kaibigan ko na parang lumalayo ako. Hindi ko alam, pero si Rica pala, nagsisimula ng sirain ang imahe ko sa iba. Alam mo, ayaw lang niyang sabihin sa'yo, pero hindi ka niya talaga gusto. Ako lang ang tunay niyang kaibigan, pero ginagamit ka lang niya. At ang pinakamasakit, ginamit niya ang mga sikreto ko, mga bagay na ako lang ang nagsabi, biglang kumalat. At ang sabi niya, sorry, hindi ko sinasadya, nadulas lang ako. Pero hindi lang isang beses, hindi lang dalawang beses, sunod-sunod na. Doon ko lang napagtanto na hindi ako pinoprotektahan, kundi kinokontrol, na ang akala kong kabaitan niya ay paraan lang para maging dependent ako sa kanya, na ang support system ko ay nagiging emotional prison. Kaya gumawa ako ng distansya, hindi na ako nagkwento, hindi na ako agad sumasagot, at doon siya nagsimulang magalit. Hindi na siya sweet, hindi na siya concerned. Bigla siyang naging harsh, naninira, at tinatawag akong plastic. At sa wakas, nasilip ko ang tunay niyang anyo. Ayon sa dark psychology, ito ay isang uri ng emotional manipulation.
Ang tawag dito, covert control or emotional blackmail. Ang mga taong ito ay hindi humihingi ng kontrol sa harapan, pero ginagawa nila ito sa pamamagitan ng guilt, drama at selective kindness. Gagamitin nila ang iyong kahinaan para ikaw ay sumunod. Babalutin ka nila ng pagmamahal na hindi mo kayang iwan. At kapag sinubukan mong lumayo, ikaw pa ang masama. Hindi ito simpleng selos. Hindi ito insecurity. Ito ay manipulation na kinukubkob sa pag-ibig. Narito ang mga red flags ng isang manipulative na kaibigan. Laging nagpaparamdam ng guilt kapag hindi mo sila inuuna. Laging may hidden agenda ang kabaitan. Ginagamit ang sikreto mo para kontrolin ka. Gusto nilang sila lang ang center ng world mo. At kapag nag-set ka ng boundary, sila ang unang magagalit. Kapatid, tunay na kaibigan ay hindi nagkukulong sa'yo. Hindi nila ginagamit ang kahinaan mo laban sa'yo. Kung may kaibigan kang parang si Rica, mag-isip-isip ka na. At kung ikaw man ay naging ganito dati, hindi pa huli ang lahat para magbago. Gamitin natin ang dark psychology hindi para manakit, kundi para maging aware, maging ligtas, at hindi na maging biktima. Kung may kwento ka ring ganito, i-comment mo sa baba. Baka sa susunod, kwento mo na ang itampok natin. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na to para mas marami tayong matulungan. At tandaan, ang tunay na kaibigan hindi nagmamanipula.